Directors and Officers of the National Press Club, headed by your President, Mr. Leonel Boying Abasola. Andito ba, sir? Hi, sir! Ayan. Our guest speaker, nandito kanina si Secretary Chavez. Dati ni-interview lang niya ako sa DZRH. Secretary na ng PCOO. My fellow speakers, awardees, distinguished guests, ladies and gentlemen, isa pong mapagpala at mapagpalayang gabi para sa lahat. Kahit ako po ay madaling araw pa'y gising na dahil pumunta po ako sa Bucor para tuparin ang aking monthly visit para sa aming Legal, Dental, Medical, Optical, Jail Visitation and Decongestion Program, ay ako'y nagpumilit na makarating ngayon. Dahil ang PAO po at ang National Press Club ay mayroong MOA. Matagal na po yan. Bago pa lang ako sa PAO, nag-MOA na po ang NPC at ang PAO. Kaya lang ang iba po wala na yata dito. Pero sadyang ganyan, people may come and go, pero nananatili na matatag ang institusyong National Press Club. Palakpakan ninyo po. At may mga pagkakataong nagtulungan tayo, nagdamayan. Sadyang ganyan, ang pamahalaan ay dapat partner ng mga nasa press para malaman ng sambayanang Pilipino kung ano ang ating ginagawa na mabuti para sa ating kapwa. Binabati ko po kayo sa inyong 72 taong anibersaryo. Matanda lamang po kayo ng 20 taon sa PAO. Katatapos lamang po ng aming 52nd anniversary. At sadyang ganyan ang mga kapatid sa media, kailangan maboka, masalita. Kahit sa ganitong pagpupulong, marami nagsasalita kasabay ko. Okay lang po yan. Dahil nakikita ko ang inyong sigla at lakas para kayo ang maging tagapagpatalastas kung ano ang dapat gawin ng pamahalaan at gayon din sa ating sambayanan. Naway magpatuloy ang inyong kapangyarihan. Ang inyong kapangyarihan ay ang inyong pluma, ang inyong panulat. Huwag tayong matakot sapagkat sabi nga ni Sir, isa siya sa natulungan ng PAO. At kanina meron din lumapit, natulungan siya ng PAO. Wala po kaming pinipili. Ano man ang iyong relihiyon, ano man ang iyong political affiliation, nandito po ang PAO para sa inyo upang kayo ay bigyan ng hustisya. Si Persida Acosta po ay 23 taon na at 9 na buwan na PAO chief. 4 na presidente na po ang aking napaglingkuran.
Marahil nagtataka kayo bakit si Persida Acosta ay tumagal. Ang aking pong prinsipyo, trabaho lang, walang personalan. Lalo kapag inaapi ang kapatid sa media, nandyan si Persida Acosta. Halimbawa po, si Mr. Ayala Ariel ng C Catholic Mass Media, ayan, nagkaproblema, nakulong sa isang presinto, nandyan si Persida Acosta. At alam natin ang kasaysayan ng ating kapatid na si Ted Failon. Kinailangan si Persida Acosta, kailangan magbigay ng hustisya, nakalaya si Kuya Ted. Ang akin pong iniisip ay kapayapaan, kaunlaran, pagkakaisa. Magkakaiba man ang opinyon, importante ang ating puso ay para sa pagsulong ng ating inang bayan. At lagi ko pong sinasabi, mula noon hanggang ngayon, si Persida Acosta ay mananatiling hustisya ng masa sapagkat kailangan umiral ang ating advokasya, katarungan laban sa kahirapan. Matitiis natin ang gutom, matitiis natin ang hirap, pero ang kawalang hustisya ay mahirap tiisin. Kaya bukas po ang aming pintuan sa bisa ng MOA ng National Press Club at PAO na hindi nare-revoke kailanman. Tulong-tulong tayo para sa pagharap sa mga problema ng ating lipunan at harapin natin ang isang bagong umaga sa bagong Pilipinas. Maraming pong salamat.